Yan mga paps, ito yung uh, meron tayo ngayon mga paps ha. Gantong klaseng kagaganda mga paps. Yan, kung tawagin yan, yellow face, pero yung iba ang tawag dyan, orange face daw. No? Ang ganda ng ulo niyan, parang yung Aqua B one. Kulay keso. Yan oh. Opa, yellow face oh. Wow. Tapos may dugo pang Dun Fallow. No? Tapos kung Ino, meron din tayo mga paps. Kung Opa split yellow face, meron din tayo. No? So, ayan, ang gaganda ng mga ibon natin. Ito, Opa yellow face, yan oh. Post split Ino, at free na Opa post yellow face, post Ino. Ang gaganda. <laughs> Kaya naman, kung magugustuhan mo to, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, ganyan kaganda yung mga ibon natin. Ito, dulo-dulo, ito yung resulta ng pinaproject natin. Ang I D nito ay Opaline Yellow Face Dun Fallow. No, so, ulitin ko, wala na yung mga post, post split, split, wala nang ganun. Diretso na. No, so napakaganda ng kulay, tingnan nyo. <laughs> Dun Fallow, tapos yellow face, tapos opa pa. Pulang mata, yellow hood, yellow beak, kasi nga yellow face. No, tapos uh, grayish or dark gray yung bagwis o yung dulo ng wings kasi yan ang uh, distinction ng Dun Fallow. No, so ito yung resulta. Opaline, yellow face, Dun Fallow. No, so kung gusto nyo to, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. I-text ha nyo ako mga paps. Kung wala kayong pan-text, i-message nyo ako. No, so yan mga paps. Alright? No, so eto malupit din mga paps. No? Pwede kahit isang opaline visual na yellow face ha. Ito Ewing, ang ganda niya, no? No, parang maalaagila yan sa ganda. Yung parang highlighted yung pakpak yan, Ewing yan. Yung nasa kanan. Visual yellow face yan. No? Tapos may partner siya na free, no, yung nasa kaliwa, opa, no, na post split yellow face, post dun fallow. Post dun fallow yan dalawang mga paps. No, so kung gusto niyo ng isa lang yung visual, pwede. No? Tapos may free yan, huwag kayong mag-alala.
May lagi tayong freebie only for you yan. Kaya naman kung gusto nyo to, i-text o tawagan nyo kagad ako sa zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so kung gusto mo naman, back-to-back yellow face, eto wala nang tapon. Lahat ng ianak nito, yellow face. No, pero hindi to opa. Pero may kargang opa. <laughs> Kaya dahil hindi siya visual opa, pero may kargang opa, may pag-asa siya magbuga ng opa pa. At hindi lang ganun mga paps, no? Possible dun fallow din. No, ibig sabihin, pwede rin siya magbuga ng visual dun fallow na yellow face. At kung saswertehin, opa yellow face dun fallow.
one hundred sa Opaline.
Eto back to back. No? Yellow face deck.
Dun Fallow? one hundred sa Opaline.
Kung gusto niyo ng ganito, aba, matindi. Yellow face deck, oh, ang ganda. Eto naman. Oh, kung mga ino lover dyan na yellow face ang gusto, meron tayo. No? So, eto yellow face, post split ino, post opa, at opa lutino, post yellow face. Oh, so, eto mga paps, kung gusto nyo to, nandyan na nga yung sa screen. Yung details natin, info natin, zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger ng Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ready to breed, ah? Matured. No, so yan mga paps, i-screenshot nyo na to. Kung i-consider nyo to, tawagan nyo kagad ako ngayon na. No, so eto, meron din tayo. Sa kanan, visual yellow face, oh. Ganda. Possible split dun fallow naman. At yung nasa kaliwa niya, free natin yan na opa. Imagine mo free ha, opa, post split yellow face, post dun fallow, nasa kaliwa. No, so <laughs> jackpot talaga. Mm. Tapos, i-text o tawagan nyo ako. Ulit-ulitin natin sa zero nine five three one three six four four six two. Tapos, i-message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Mapagkakatiwalaan na, hindi ka na mangbubudol. Alright? No, so, eto, meron tayong pastel yellow face. No? So, yellow face din. Yung iba, ako gusto ko talaga pastel eh. Para mas emphasize yung kulay. No, especially ito, ang ganda. Oh. Pastel yellow face, possible dun fallow, possible opa, at isang free na opa, no, na possible yellow face, possible dun fallow. Yun nasa kanan. Yung red yung ulo. Yan. Ito naman, back to back opa, yellow face, possible dun fallow. Pa, <laughs> di ba? Opa yellow face yan ha, tas possible dun fallow pa. Isang solid, isang Euwing. Yan ang tip ko sa inyo mga paps. Huwag kayong magbaback to back ng Euwing. Yan o, yung highlighted yung pakpak kasi pag nag-anak yan, no, barless yung kulay kung sa kalapate. No, parang tistis. No, kaya dapat isang Euwing lang tsaka isang solid color.
Ito mga paps, malupit. Mga Project Yellowface, Dun Fallow o Ino. Meron din tayong Opa. Kaya naman kung ikaw ay super tight budget, walang pambili ng visual, gusto magkaroon ng visual, eto na. No, kaya naman, dalian nyo na, wag na kayong mag-isip ng dalawa. <laughs> Isa lang, wag ka na magpatumpik-tumpik pa. I-text o tawagan mo kagad ako sa zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Meron tayong O P A, meron tayong non-O P A. No, kaya naman, ang daming pagpipilian. Meron din tayong Ewing, meron tayong solid color, meron tayong pastel, meron tayong olive, ang dami. Ayan oh, mga malalakas yan. Oh, kumakain, yung iba nasa perch. Oh, lumilipad. Ayan. Walang sakitin dyan mga paps. Talagang alaga kasi natin yan. No? So, kung gusto nyo, screenshot nyo, bilugan nyo, tapos isend nyo sa akin. No, para madali ko malaman kung ano yung gusto nyo. Yan. At kung paano ako i-text, tawagan, i-message, nasa screen na. O, basahin natin uli. zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. O, ayan, ang daming pagpipilian na yun. Parblo Opa Ewing pa yan, oh. O, Opa Green Ewing. Opa Solid Color. Pastel Color, yun nasa taas, yun nakasabit. No? May non-opa, may opa, ang daming pagpipilian mga paps. No, eto ay ready to breed na. Alright? No, so, ulitin ko, pwede rin ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Huwag kang umutang sa akin kung hindi ikaw repeat buyer. No, syempre, maraming budolero ngayon, dami ng umutang, di naman nagbabayad. No, so I hope you understand mga paps. No, so pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang, huwag kang mahihiya. Kahit ano pa yan. No, kasi pwede naman nating i-deal or no deal. Ganun lang naman kasimple. Paano natin malalaman, no? Kung hindi nyo susubukan makipag-swap? Mag-offer lang kayo, wala namang masama. No, so ganun lang kasimple mga paps. Alright, no? So ulitin ko ang details, ang information kung paano nyo makontak nasa screen. Ayan, nasa baba mga paps, oh. No, so hindi ko na rin nilagay yung I D mismo, sinasabi ko na lang para hindi rin kayo ma-overlook. <laughs> Alright? No, so yun lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless.